Maraming relasyon ang nagsimula sa emosyon. Nandyan yung napahanga ka ng isang tao dahil sa pisikal na anyo, magandang pag-uugali, mabuting pagkatao, at saka iba pang mga positibong katangian. Bagamat ang mga ito ay maaari nga makapagsimula ng relasyon, ang mga ito pansamantala. Ibig sabihin, walang garantiya kung magtatagal o kung hanggang kailan. Yung pisikal na anyo, alam natin yan. Darating at darating ang panahon na magbabago. Ang kakayahan may hangganan din at ang mabuting pagkatao, bagamat maaaring mapanatili, pero yung kakayahang i-express ang kabutihan, meron din namang limitasyon eh. Kaya kung ang relasyon ay pupundasyon lamang sa emosyon, ang relasyon ay magiging pansamantala din. Minsan yung emosyong taglay nung ligawan pa lang ay nawawala na agad pagkalipas ng ilang panahon matapos makasal. May mga unmet expectations, hurts, unresolved conflicts, o marahil meron ka pang matutuklasan sa iyong karelasyon na hindi mo nakita dati. Meron nga nakapagsabi na love is blind and marriage is the eye-opener. Ang sabi ng Bible, mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa kanyang iglesia. Inihandog niya ang kanyang sarili para sa iglesia. Yung verse na ito ay tumutukoy sa pag-ibig na hihigit pa sa emosyon. Ito ay isang desisyon. Ang marriage mo ay magdadala sa iyo sa mga karanasan na magbibigay ng iba't ibang emosyon. Minsan kasiyahan, minsan konsumisyon, minsan magandang emosyon, minsan hindi. Pero hindi dapat na emosyon lamang ang magsusustain sa relasyon. Mahalaga yung desisyon. At ang panawagang mahalin ng asawa sa Bible ay isang hamon na piliin ng paulit-ulit yung iyong kabiyak sa panahong madali itong gawin at maging sa panahon na hindi ito madali. Kung ang asawa mo ang siya ding source ng pag-ibig mo sa kanya, hindi magtatagal at maaaring maubos ang pag-ibig mo. Ang tunay na source ng pag-ibig ay ang Diyos. Kaya nating piliin ng paulit-ulit ang ating minamahal kahit sa pabago-bagong panahon, pangyayari, at kaganapan sa buhay dahil ang source ng pag-ibig ay ang Diyos. Darating ang panahon na ang magandang emosyon mo para sa asawa mo ay hindi na ganoong kalakas. Pero hindi ibig sabihin nito na wala na yung pag-ibig. Dahil kapag pinili mo siya, yan ay pag-ibig na hihigit pa sa emosyon. Ang iyong ugnayan sa Diyos ang magbibigay sa iyo ng tagumpay sa iyong relasyon. Magtiwala ka sa Diyos at gawin mo yung nararapat. Hindi palaging madali, pero palaging tama. Alalahanin mong habang nagtitiwala ka sa Diyos, ay huhubugin niya yung pagkatao mo at laging tutugon ayon sa pinakamainam, sang-ayon siyempre sa kanyang perspektibo. Asa ka pa?